Yan mga kadudoy, isang magandang hapon sa inyo lahat. Sa mapagpalang araw. Tayo po ngayon ay punta dito sa Kwan, no? May meron tayong transaksyon dyan konti. Ito may may-ari, tsaka tsuhin ko lahat yan. Sa lulo, yung puti buhok lulo ko yan. Tsaka lulo, tsaka tsuhin. <laughs> Magkuha tayo dito ng konting ano, oh, kung ano pwede natin magawa yan pagdating ng araw.
Bali,
Pasukat lang natin.
magaling to yabi sa kanto.
Yan.
Ano lang. Ano sa kudal dabla. Oh, pagkakod niyo. Walang pa Masunod na lang eh, di padala ko ito nga sa lubot ko.
Pasukat natin yung lote kasi kuhanin natin.
Sa kanya mabuot.
Para
Mga ano, kanto ko.
malagyan natin yan ng kuwan mga kadudoy. Pag kuwan.
Na, bidan mo lang.
Mahawanan natin pag tingnan natin.
Bidan ko lang, ah.
Pwede na. Ang bulo sa ti kwan dyan.
Din.
Hasta kita sa boss.
Uy, dito lang to sa may kanto man na to. Wow, no.
Ah, kapag mabota di ko sila din mabuot eh.
Ah, siguro ta, ba ito sa to.
Sige lang, oh, kato para ano.
Kabalo tat mga 8 di 12 so boss.
Ah, di ada di pinakadulo na niya.
Kaya bulon na di 10 o 12 o 8 lang.
Depende mo ko para nga isa man lang ka kana mo. Isa man lang ka, 100 man lang.
100 dapat.
Oo gani.
Pero
Kaya dapat sa 100 na makaabot to sa puro punta ito, okay.
Ah, di so boss.
Mo pag sa may kanto mo kadang ngandang ako no.
Eh, dapat na tadi 8 lang kita di.
8 lang, oh, 8 lang.
Dapat di 8 lang kita.
Bilang mo ba ito tanda ito.
Ay, hindi pwede sa ubos-ubos kasi kung di mataka ko ni.
Ay, hindi, bukan lang dyan, targetan.
Ah, lat, oh, tanda lang.
Para dito nga budlayan.
Oo. <laughs> Ah, diyan mo rin ano?
Oo, bali 8 lang. Pero kayo balin sa Medellina, oh.
Oo, sige, sige.
So, boss.
Ah, okay.
Para may targetan ako. 10 times 8, 80, 96. 96. So, dapat mga 8 point. Dira ta madugang mga 12.30 dia.
Asa to sa kan kay ara makanan na to may lugar-lugar na ito ba. Sinugod mo totoo kan.
Oo, gani. Ay, mga kadudot, sukat na natin dito.
Ay, Jesus, sa kung kuan mo. Alin, kung sila. Dia. Di mo na mabuot tadi mga diri lang ako.
Ay, wood light. Ayo, ito mga kadudot, kunti rin ko. Oops.
Pero kalbo mo ito diri lang.
Subos.
Kaya di masih ko yung
Ito ko na lang.
May gusto tayo ito.
Kun kwan pwede ta ka tato ka. Ay sige, pag ano. Kung sa sobra man natin gamay, okay na.
Wato ta kon ko subos guys kanan.
Hindi lang eh, ganito ka kwan na lang oh.
Sa kanto makaandang balay guro.
Ha? Tunan pag ito ako ng kanto. Para ma... Oh,
Pwede dia siguro kay 20 sarado.
Ari 20 na yo.
Sige oh.
Oh, 20 na yo. Mga gamay lang, mga 3 meters.
Gamay lang, bakili na.
Bakili doon.
Bato.
Bato. Okay na eh.
Okay na, 20.
20, mga 196. Ah, 196. Siguro niya. Ngoy, kung balo di ka tulunan dio. Ang tulunan niyo dio. Ito lang. Ada.
Dapat na ilagyan sa dulunan, di pwedeng wain.
No, may 1 meter tadi oh. Para wat sa gabal.
Oo, tsaga bal, woodlight kung kwan. Kung
Okay dah, 1 meter bol ko dio.
para sa kudal ba? Ang tumatay mo.
Kaya ginto mo bono 300 lang to.
Matay mo karudo eh. Isang malaking bato na to. Ayan. Oo!
Alam rin.
Hala, cyclone.
Di lang mo ilang eh, utangan ko lang to. Ito magi.
Kuando gani jadi gili, dayas man.
Ano to no?
Dapat diyan lang magili. Unahon ta lang di sa may kanto na siguro ha.
Quick may kiwit ka sa.
Ay, kawit ano. Bagay.
Ito itong bultit sa pantay.
8 man to no.
Oo.
Ay, dito maagi.
Ay, sabi niyo na gano'n.
lagyan mo lang yun, lagyan mo. Lagyan mo yun.
Aray ko. Wow. Taro maya kuang ka. Ano?
Ano ba ito ko na?
Ha?
Ano? Ah, ito to. Ito. Wait lang kami. Hindi na ito.
Diyan, diyan, diyan. Aray ko.
Ah.
Tama, to.
Oo. Ano sundot yung ano ko mga kadudoy.
Ari tadi mas sa No.
<clears throat> Diyan oh.
Balik to.
Ah, tablong dia. Sige. Pero
Ito. Minta dyan oh. Ay, wala talaga. Hawakan natin yung
Ito bato dyan, oh.
ya.
Sa bungon talang galing.
Oo.
Kaya
Yung kwarta ko rin. Wait lang.
Diyan ka lang buhol sa may puno sa oya.
Diyan lang ano.
Oo, ikaw lang talang karon, bukan talang.
Sabi, diyan kagi. Masih madusos ka dyan.
Berto man bago.
Ha?
Berto bago sa
Bukas pa yan. Kanahulog yung mga. Ay mga kadudoy ah. Sukat lang natin lahat hanggang doon dyan. Kung ilan yung puntahan yan. Para makuha natin dito.
Ako lang hawik yan.
Ha?
Ako lang hawik.
Basta madagusong ka dito. Okay man na doon di ah. Kuhan ka lang. Sa budi ng anak mo. Parang kabalik ka pa.
Oo, mga sabon ano.
Mm.
Ay, dalo niya, wait up, wait up.
Oh, sige, sige. Yan, dito tayo sa kahoy. Papunta tayo dun sa... Oh, ano man ako dito, nasundot pa ako dito, nagdugo yung paa ko. Tulis ng ano. Makita natin dito pag ano, mahawanan natin sunod na araw. Hanggang dito. <clears throat>
Suka na ito, 8 metros eh.
Oh, wala ko interest.
Ano ito may
Kami sa sila.
ay, may ano may tusok na to.
Oh, diyan may konti may bato. Tugsukan ko karon kahoy nga kuan, lagko ay bato di ko buto ko.
Tapan dito, ibuldo sa to, mo.
Oh.
Ibuldo sa di.
Para ko magkudal mata mo dito.
Bisan japak mo sa wala. Pagkagi madana nga ko na isusiro, susiro gitong kanda.
Oh. Oh, kuan pa oh, nami nyo. Pwede kasi sabihin best tilapia ya, tiga doon. Eh, ya pwede. Ya. Ini tiga. Ano, himbis ke tilapia. <laughs> Ini ada himbis tilapia. Eh.
Buo, dewat, buo, no?
Eh. Kaya ay diyan lagyan mo sa tao diyan mo, wala yung patay batong kasi bato diyan.
Oh, tagaila ko, oh, kandi stick, eh, tangan ko.
Ito dyan.
Yang, lato lagdo. Sige.
Ha?
Oh, may diyan mo.
Dalom gali. Uy, sus, malayuan.
Ay, ay, bato.
Mungkin wala mo.
Ready ako, oh. Tong tiya tong una tong tuto sa kinamo to.
Oo.
Biyan ko.
Oh, idol, tapos doon.
Okay doon, okay doon.
Lain malang kagwe.
Oo. Ya, oo, sakop gali jaw. Basta to.
Ya, tatadlungan mo na lang dyan.
Oo. Sakop gali. <coughs> Bali dyan gali magay sa ubos dyan.
Ano ko ito gini. Kapan na kapan man din.
Bali, 160 na ka square meter.
160.
Kanan.
10, 20 eh, 8. Oo, 160 nga.
28 mo.
820, 160. 160.
Lati dami lang eh.
Huwanan ko yan naga. Pagkukuhan. Huwanan ko dyan siguro ka kundi.
May bilag to.
Ha?
May tag to.
May ito, may tagdok.
May dito mo to.
Oo, may dito.
Ito na okay na. 1 meter di man.
Hindi ito lang ako.
Oo.
Sisigad-sigad mo pa lang. Hindi na lang bala mo sobra lang anda ganin eh.
Okay lang yan paan.
Kan galing ako daw.
Para makagiyo-giyo magkudal bala.
Magaling bala mo ako daw natamad kay magkuan bala.
<laughs> Huwanan ko lang dyan, may kuwan man, may tanda man. Iba't man.
Diyan na.
Kuwanan ko sa naga di, huwanan ko man sa naga.
Ya, lawan mo to, dekado to, do labo labo to.
Gani!
Ito na, idang.
Dito may kab-gikab.
Di, idang lang nga lagko lang din sulod na rin din. Idang na. Hindi kami gagi eh, naganda eh.
Ah.
Tungtong kami dito.
May talong to. Naga, mahawan-hawanan ko si dalom siya. Bilin ko na yung mga kahoy, ito malon-halon pa. Pero mga gamay, hawanan ko lang. Butangan ko ti nami ito nga tulag.
Kaya mo ang ano.
Kuwayan lang niya.
Hindi. Isa pa sulod. Sulod idang mga mungkon kumbaga sa kanya. Dapat saga lang muna.
Nami lang nga ba?
Ha.
Nami lang nga ba?
Ini.
Yan, alam mo berarti bulu na to, tilas man to.
Oo, buson man to. Sakto lang to diha.
Iwan lang yung balo.
Yan mga kadudoy, nasa 160 square meter. Uy. Okay din, naga, wanan ko din naga. Diyan, diba to?
Ay, ito
Oo.
Dito.
Diyan lang ah, may igang nga dyan. Hindi.
Oo, sila.
Ikaw.
Yan sa bagong igang nga dyan.
May sa igang to.
Oo, yung igang lagko yan. Naga palpalang naga. Gahitan ko yun.
Ito mo to.
<coughs>
Ito ano pang measurement?
Yan mga kadudoy, tapos natin pasukat yung lote doon bukas. Tabasan natin yon kasi para at saka gawa na natin yun ng kuwan, ng simento at saka pabilhan ko yun. Pag nahawanan ko na yung ilalim, bilhan ko yun ng simento. Tapos para magkaroon ng matibay na parang muhon niya ba. Hulmahan ko lang yun sa tubo. Para hawanan na natin doon. Nasugat pa ako. Ayan. Grabe. Sundot ako kakwan. Talas yung pinagtabasan ko.
Ay mga kadudoy, abangan nyo na lang yung ating maging project dyan. So para maka-start din kami pag sakali. 160 square meter yun. Medyo malaki-laking halaga, pero bahala na mga kadudoy. Lahat naman may tawag doon na installment lang naman yun kasi inutang ko naman yun. Hindi naman ako nagbigay lang ako doon ng kunti, tapos sabi ko yung iba, eh, hulug-hulugan ko na lang kasi wala na akong kayang kuan ngayon. Hindi kagaya kung may trabaho ako, kaya natin yan sa loob ng ilang buwan lang. Malagay natin ng husto. Pero siyempre ay alanganin tayo sa kuan. Kaya kailangan natin pagulungin yung perang natitira. Kaya thank you so much po sa mga nagtulong sa akin dito pag pag-uwi ko. Saka, ayan na po, hindi ko, sabi ko sa inyo noon, hindi ko man sasayangin yung pera na kuan sa akin. Tulong. Kaya ayan na. Eh, antabayanan na natin yung makasunod kung ilan pa yung ano pa yung ating magagawa dyan. Importante ay may formality na yan at nakuha na natin. Paggawa na ko yan ng papel sunod na araw o sa sunod pa na kuan para may declare lang na may down na tayo para every bayad ilagay natin doon para updated tayo sa bayad if in case mangyayari. Ano? Yan mga kadudoy, thank you so much po sa suporta niyo sa atin. Pasensya na kayo at medyo kuan tayo dito. Hirap ang life. <laughs> Bye bye!